Nanggalaiti si P N P Chief Bato Dela Rosa na harapin ang mga pulis na kasama sa drug list ni Pangulong Duterte. Bukod sa sermon at mura, hinamon pa niya ang mga ito ng suntukan. Nakatutok live si Mariz Umali. Mariz?
Mel, bago mag alas singko ngayong hapon ay umabot na sa thirty-five yung bilang ng mga pulis at uh, thirty naman yung bilang ng mga local officials at jail officers na pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot umano sa illegal na droga at uh, nagtungo na rito sa Camp Crame para isumite yung kanilang mga sarili sa proseso ng investigasyon. Pero yung mga pulis umano na sangkot sa illegal na droga, abot-abot na pananabon ang natanggap mula sa hepe ng pulisya.
Alam ko gusto niyo malinis yung ating bansa.
Gigil na gigil na pinagmumura ni P N P Chief Ronald Bato Dela Rosa ang mga pulis na kabilang sa listahan ni Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot umano sa droga. Sa walumpu't apat na pinangalanan ni Duterteng pulis, tatlumpu't lima na ang nag-report sa Camp Crame kanina.
Sana lalaki kayo kausap. Ha? Lalaki kayo kausap. After this, kung ma-implicate pa yung pangalan niyo, papatayin ko kayo. Ha? Papatayin ko kayo. Hindi ako mag-ngingiming uh, sabihin yan. Pag ma-involve yung pangalan niyo after this, nag-usap tayo. Papatayin ko kayo. Ha? Sobra yung ginagawa. Ayaw na ayaw ko yung pulis. Pulis. Kasama sa... Hindi para mangulikta ng pera sa droga. Ha? Kad... Sino gusto makipagsuntukan sa akin ngayon? Ha? Gusto niyo makipagsuntukan sa akin? Lalabanan ko kayo. Kahit ilan kayo, suntukan tayo kung galit kayo sa akin.
Pinuna rin ni Bato ang umano'y mga nagpapayaman sa droga.
Ang mahal ninyo, sarili lang ninyo. Kung paano magpapayaman. Kung paano tumanggap ng pera ng droga. Paano mag-recycle ng droga. Hindi ninyo binisip yung kinabukasan ng Pilipinas. Ha?
Matapos makaharap ang hepe nila diretso sa Internal Affairs Service ang mga nasangkot na pulis para imbestigahan. Kasama rin sa mga pulis na pinangalanan ni Duterte si Chief Inspector Roberto Palisok ng M P D Station seven. Nakita siya sa C I D G kaninang umaga pero kumaripas ng takbo nang makita ang media. Sa listahan ni Duterte, pito ang sundalo. Ayon sa A F P, si Brigadier General Leonzo Daniega ay retired noong nineteen ninety-four at namatay noong two thousand ten. Apat ang natanggal na sa serbisyo habang hinahanap pa ang dalawang napangalanan. Sa mga active at former local officials, tatlumpu na ang nagpunta sa Crame mula kahapon. Ang isang ito napaiyak pa sa harap ni General Bato.
Yung dami ng panahon na inipon namin para mapangalagaan itong pangalan namin, sa isang saglit lang, parang nawala. Yung, yung future ng aking mga anak, Na, na aming pin, pina, pinapangalagaan, nawala, nawalang bigla. Ito yung napakasakit sa amin.
Walo naman ang nag-report sa opisina ng D I L G. Karamihan sa kanila itinanggi ang akusasyon. Ang ilan ayaw magbigay ng pahayag. Ang sabi ng ilan, baka raw nabigyan ng maling impormasyon si Duterte. Kasama rin sa listahan ang Vice Mayor ng Datu Montawal sa Maguindanao na si Otto Montawal. Nagpakilala siyang malapit na kaibigan at shooting buddy ni General Bato.
Walang may- droga sa lugar ko. Pero kung mayroon pa, bigyan mo ko ng pagkakataon na hindi hindi pulis ang gaganyan. Ako mismo or yung mga barangay official ko, ipapaganyan ko. Kilala mo ako, sir. Kilala mo ako. Proud ako na ang ah, proud ako ang ah, best friend ko is Chief P N P.
Sabi nga ni Presidente, kahit na kaibigan ko andito sa listahan, moral obligation niya basahin sa taong bayan. Sige lang to. Mag-shooting pa rin tayo.
Ang listahan daw ni Duterte ay dumaan sa validation workshop ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, P N P, A F P at iba pang intelligence service. Kaya ang mga incumbent local official na nabanggit, tinanggalan muna ng kapangyarihan na pamunuan ng pulisya sa kanilang lugar. Ang mga pulis tinanggalan ng service firearm at sasailalim agad sa investigasyon at sa drug test. Si Franz Sabalones di kasama sa listahan ni Duterte, pero nagpunta sa Crame kanina at umaming drug lord. Sa record ng P N P, si Sabalones ang number two most wanted drug lord sa Central Visayas.
Drug lord ka, di ba? Oh, umamin siya, drug lord siya.
Gusto ko lang ano, magbago.
Basta ito, kung hindi siya magbago, ah, mamamatay talaga ito.
Mel, sa ngayon maaari raw umuwi yung mga lokal na opisyal basta't uh, tapos na sila sa kanilang uh, pagbibigay ng kanilang uh, salaysay. Pero yung mga pulis na iniimbestigahan din ay uh, inirekomenda na ilagay sa kustodiya ng Police Holding and Administrative Unit na nasa ilalim naman ng Directorate for Personnel and Records Management. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.